Hanggang ngayon ba ay deadma ka pa rin ba sa partner mo, sa mahal mo, sa asawa mo, boyfriend o girlfriend mo? At halos hindi ka na niya ba pinapansin? Gusto mo ba na siya ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At dapat palaging buo ang loob at tiwala nyo sa paggawa ng kahit anumang ritual. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Pwede mo ito gawin ngayon mismo o bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anumang oras na gusto mo itong gawin. Una, kumuha ka lamang ng isang basong tubig at pagkatapos ay kumuha ka rin ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido ng target ng tatlong beses, pangalan at apelyido niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, ay tupiin mo ng kahit ilang tupi ang papel at pagkatapos ilagay ito sa baso na may tubig. At pagkatapos mo nang malagay ito, kumuha ka lamang ng kalahating kutsarang asin at ilagay ito. At nang malagay mo na lahat, hawakan mo ang baso, ilapit ito sa baba mo, mag-focus ka, mag-concentrate, ipikit ang mga mata mo, at bigkasin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa akin. Bigkasin mo lamang ito ng tatlong beses at pwede ka pa magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay itago mo na itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito hanggang limang araw lamang po at itapon mo na ito. At pwede ka gumawa ulit kung gusto mo. At pwede mo ito bulungan araw-araw at pwedeng hindi mo naman ito bulungan, depende po sa inyo. At paniguradong siya ay hindi mapapakali at siya ay mababalisa sa kakaisip sa'yo. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless.